Isa lang ang maaring maging problema natin. Ang pakialamerong Victor De Leon na yan.
Magaling siya, senyor. Magaling siyang tumador. Pero huwag kang mag-alala. Uubusin ko alkohol sa katawan niya. Hindi siya uubra sa akin.
Santos! Recto! Ferrer! Kaya pala hindi mahuli-huli ang matandang kalbong yan! Kayo ang mga protectors! May paprinsi-prinsipyo pa kayo mga... Baligtad din pala mga balahibo nyo!
Akin ang ganyan! May sa pusa ba taong yan?
Santos, ano? Dinadaga ka na ba? O gusto mong bumaliktad? Santos! Nakapagsumbong ka na ba sa idol mo? Pagsasamahin ko kayo sa impyerno ng lasinggerong idol mo!
O ano? May tama ka ba?
Wala, idol.
O tayo naman! Isa, dalawa, tatlo!
Patay ka ngayon, De Leon! Siyang ba ang buhay mo?
Ay, arriba ibaho, konyo! Pakasti-kastila ka pa.
Hello?
Boy! Jackpot! Ito na ang matagal mong pinakihintay. Alam ko na kung saan mapapako si Dexter. Siguradong dito,
Sigurado ka?
sentensyado na siya. It's all yours.
Salamat.
Ano yun?
Putok yun ah!
Pinasok tayo! Doon kayo!
Hayop ka, Buluran! Ikaw lang pala!
Nandito ako. Pagbabayaran mo lahat ng kasamaang ginawa mo. At sisiguraduhin ko na mabubulok ka sa bilangguan.
Buluran! Talagang sinusubukan mo ako ah! Nakalimutan mo na ba na kaya kong baliktarin lahat ng pangyayari? Kilala mo ako, di ba?
Bakit? Sino ka na ba ngayon? Anak ng presidente?
Sinayang mo ang buhay mo.
Huwag kang kikilos yan.
Dati ko siyang boyfriend. Selosa ako, babaero siya, kaya wala talaga mangyayari sa relasyon namin. Away dito, away doon, sampalan, bugbugan, sakalan. Pero alam mo, napuno ako nung malaman ko meron siyang ibang babaeng kinakasama. At dun pa mismo sa kwarto namin dinala at pinukpok. Kaya ang ginawa ko, iniwanan ko siya, pumunta ako ng Lucena para hindi niya na ako masundan. Pero ewan ko ba kung bakit natuntun pa yung lugar ko?
Eh, anong binabalak mong gawin ngayon?
Ako? Hindi ganong problema para sa akin yun. Ang inaalala ko, ikaw. Nang dahil sa akin, nasangkot ka, nadamay ka sa grabing sitwasyon. E paano ka na ngayon? Ang hirap niyan, maimpluwensya pa naman ang pamilya ng taong yon. Anak ng politiko yata si Jerry.
Ano kaya kung sumurrender na lang tayo sa otoridad? Doon, sa ibang lugar. Papatunayan ko sa kanila na wala kang kasalanan. Pinagtanggol mo lang sarili mo, pati ako. Napilitan ka lang dahil sa akin.
Hindi ako maaaring sumurrender. Talo ako. Papatay na nila ako.
Doon na lang kaya tayo sa tiyahin ko sa Sariaya. Ligtas tayo ron. Dito na lang muna tayo matulog. Bukas na ng madaling araw tayo pumunta doon. Ang hirap naman ng ganito.
Bakit?
Niloloko lang natin ang sarili natin. Pakiramdaman na nangyayari. Nandito na tayo sa loob ng isang kwarto. Babae ako. Lalaki ka. Ano pa bang kulang?